Nang tanungin ng isang lalaki na walang kaibigan kung bakit nangyari ito, ang sagot niya ay ang pagkakaibigan ay parang isang diamante. Ito ay napakahirap mahanap at maraming peke. Kung nagkamali ka na ng pagpili at paulit-ulit itong nangyayari, sasabihin mo na walang tunay na diamante sa mundo, puro peke lang. Dagdag pa ng isa, ang kaibigan ay isang taong dapat pahalagahan at i-treasure. Ngunit sa kasamaang palad ay bihira ang mga kaibigan sa buhay na talagang pahahalagahan mo. Pinag-usapan din ito sa aklat ni Haruki Murakami na Norwegian Wood. Tanong ng isang karakter, gusto mo ba ang pagiging mag-isa? Naglalakbay na mag-isa, kumakain ng mag-isa, nakaupo sa isang silid malayo sa ibang tao. Sumagot ito ng, ayoko ng mag-isa. Hindi ko lang talaga gusto ang magdagdag pa ng kaibigan. Ayokong ma-disappoint ng mga tao. Merong isang malungkot na kwento tungkol sa pagkakaibigan ng isang bata at isang puno ng mangga. May mga kaibigan ka man, may maliit na grupo ng kaibigan o wala ka talagang kaibigan, magandang malaman ito ng lahat. May isang batang lalaki ang naging kaibigan ang isang puno ng mangga sa kagubatan na madalas niyang pinupuntahan. Sumasabit at naglalaro sa mga sanga nito, kinakain ang mga mangga na ibinibigay nito sa kanya, gumagawa ng korona mula sa mga dahon at ini-imagine ang kanyang sarili na isang hari ng kagubatan. Sa isang mainit na araw, kapag siya ay napagod sa paglalaro, ang puno ng mangga ang poprotekta sa kanya mula sa araw at ang bata ay matutulog sa lilim nito. Ang puno ng mangga ay naniniwala sa isang tapat at sincere na pagkakaibigan. Lumipas ang mga araw, lumaki na ang batang lalaki at nagsimulang bisitahin ang kanyang kaibigan ng mas bihira. Nagkaroon siya ng mga bagong kaibigan at bagong interes, ngunit minsan ay binibisita niya pa rin ang puno ng mangga. Isang araw ay muli siyang lumapit dito at nakita ng puno na siya ay labis na malungkot. Anong nangyari sa'yo? Tanong ng puno ng mangga. Bakit hindi ka na nakikipaglaro sa akin? Hindi ka na sumasabit sa aking mga sanga? Hindi mo na ini-imagine ang iyong sarili na isang hari. Kailangan may pera ang isang hari. Wala ako nun at wala ka din nun. Malungkot na sumagot ang lalaki. Sumagot naman ang puno. Meron ako mga bungang mangga na pwede mong kunin at ibenta. Pagkatapos ay magkakaroon ka na ng pera at magiging mabuti at masayang magkaibigan na ulit tayo. Sinimulan ng lalaki ang pagpitas sa mga mangga at dinala mga ito sa palengke para ibenta. Ngunit hindi na siya bumalik sa puno ng mangga. Ito ay naghintay ng mahabang panahon para sa kanya. Tinitignan at nag-aabang sa kalsada kung saan siya ay palaging dumadaan.
Isang araw, nagpakita siya at muli ay hindi nasisiyahan sa buhay. Bakit ang tagal mong dumating? Tanong ng puno ng mangga. Marami kasi akong problema. Lahat sila ay may pamilya at anak na. At ako, hindi ko kayang magkaroon ng sariling pamilya dahil wala akong bahay. Ano pa ang saysay ng ating pagkakaibigan kung hindi mo ako mabibigyan ng bahay? Sagot ng lalaki. Sige, tutulungan kita, sagot ng puno ng mangga. Putulin mo ang aking mga sanga at magtayo ka ng tahanan na gusto mo at bumuo ng pamilya, pagkatapos ay magiging masaya ka na muli. Pinutol niya ang lahat ng mga sanga nito at umalis para magtayo ng bahay para sa kanyang sarili at pagkatapos ay magkaroon ng asawa at nasiyahan sa buhay hanggang sa kanyang pagtanda nang hindi naaalala ang kaibigan niyang puno. Ngunit isang araw ay binalikan niya ang puno sa gubat. Sa halip na maging masaya na makita ito, nagreklamo na naman siya tungkol sa buhay. Sawa na ako sa lahat. Gusto ko na lang maglayag sa kung saan man, yung wala na akong makikita mga tao. Kailangan ko ng bangka, pero hindi ko alam kung saan ako kukuha. Tahimik ang puno ng mangga na malungkot na nakatingin sa kanyang kaibigan. Ngunit inilabas ng lalaki ang kanyang palakol at ilang beses itong ginamit sa puno. Pinutol niya ang katawan nito upang gawing bangka at nang magtagumpay siya ay umalis siya nang hindi man lang lumilingon sa kaawa-awang tuod na naiwan sa kanyang kaibigan. Lumipas ang panahon, ang madalas na pag-ulan ay nagdidilig sa tuod ng puno ng mangga. Ang araw ay nagpainit sa lupa sa paligid nito. Ang mga hayop kung minsan ay umaakyat dito at nagpapahinga. Ngunit ang tuod ay hindi na natutuwa sa anumang bagay. Hindi na nito nakita ang kahulugan at kung ano ang dati nitong pinahahalagahan higit sa anumang bagay sa mundo. Ngunit ang mundo ay hindi tumigil sa pag-ikot. At isang araw, ang tuod ay naglabas ng isang maliit na berdeng sibol mula sa kaluluwa nito, na mabilis na naging isang batang puno ng mangga, puno ng lakas. Nagsimula itong mamuhay at muling natutong magsaya sa bawat bagong araw. Ngunit isang araw, may isang batang lalaki na lumapit dito at nagsabing, "Hello, pwede ba kitang maging kaibigan?" Ang puno ng mangga ay nanginginig sa lahat ng mga sanga nito. Ngunit hindi siya sumagot. Hindi na ito naniniwala sa isang tapat na pagkakaibigan. George Carlin, Amerikanong stand-up comedian na aktor na manunulat ng senaryo at producer. Sinabi niya na sa loob ng bawat negatibong tao ay isang bigong idealista, marahil na dati rin siyang isang puno ng mangga para sa isang tao. Sa Vampire Diaries naman ni Damon Salvatore, sinabi niya na ang pinakamahirap ay ang makalimot sa mga taong nagdala lamang ng sakit at pagkabigo sa iyong buhay.
Karamihan ay a-agree, ang pinakamahirap na bagay ay ang kalimutan ang mga ganong kaibigan. At kung may kakilala kang walang kaibigan, ay huwag masyadong magmadaling i-judge sila. Hindi palaging nangangahulugang masama sila sa kanilang sarili. Marahil sila ay naging isang puno ng mangga para sa isang tao ng madalas. At ngayon ay tumigil na sila sa paniniwala sa tapat na pagkakaibigan at iyon ay napakalungkot. Hindi ba't ang hindi pagkakaroon ng kaibigan ay nagpapakita na ang isang tao ay maraming dahilan para hindi magtiwala sa mga tao? Nga pala, alam mo ba na pwedeng akala mo lang na introvert ka, pero depressed ka talaga? Panoorin mo dito.